Hi guys, may maayong udto sa lahat. Mm. Dito na naman tayo sa ano, bubong, nag tingin-tingin lang dito. Medyo magaan-gaan ang pakiramdam guys. Salamat sa Panginoon. Mm. Naka-recover-recover na. Pero ah, hindi pa ganyan talaga, hindi pa mawala-wala yung sipon at saka ubo. Pero at least magaan-gaan ang pakiramdam. Hmm. Dito na naman tayo sa ano, bubong. Yan. Sarap sana yung may bunga pa yung kalamansi ko kay pag akyat ko dito, kakain lang ako ng kalamansi. Magamot sa ubo, yung kalamansi na may balat pa. Yun gamit gamot ko sa ubo din. Eh, yung kalamansi nga ngatain mo lang na ano, kasama balat. Oh, walang bunga. Lumago pa siya tapos hindi pa siya nagbunga. Hmm. Kaya magtiis lang muna tayo bili sa tindahan, no? Pag may bunga na yan, pahinga man din og bili sa tindahan. Mahal ang kalamansi ngayon. Oh, thank you for watching.